Naranasan mo na ba ang ganitong sakit?
Nag-high blood ako at saka stress, emotional stress.
Hmm. Emotional stress. At saka,
Ang sanhi at epekto ng stress sa kalusugan ng tao ay hindi biro. Maraming individual ang nagdurusa dahil dito. Ito ay physical at emotional anxiety na maaring magmula sa anumang bagay at pangyayaring makakabalisa, pagkabigo at pagkainis. Ang hindi makontrol na stress ay maaring humantong sa iba't ibang mga problema sa kalusugan tulad ng hypertension, kondisyon ng puso, labis na katabaan at diabetes. Para i-manage ang stress, ang unang hakbang para rito ay unawain ang sanhi at epekto ng stress, maging ang mga sintomas ng pagkakabalisa. Ang stressors ay mga pangyayari o kondisyon sa iyong kapaligiran na nagdudulot ng stress. Sa katunayan, anumang oras na gumawa ka ng mabilis na pagbabago o pagsasaayos sa iyong buhay, tulad ng mga kaganapang kailangan mong i-manage ang isang makabuluhang pangyayari sa buhay, pagbabago ng trabaho o paglipat sa bagong komunidad. Dagdag pa rito ang pagkakaroon ng coping mechanism para makayanan ng pagsubok sa pagkakasakit ng pamilya ay maaring humantong sa pagkakabalisa at stress. Ano-ano nga ba ang mga sintomas ng stress? Kawalan ng pagtaas ng ganang kumain, labis na pagkabalisa, pagkakaroon ng mga bangungot, pagiging hirap sa pag-concentrate, pagiging hirap sa pagproseso ng bagong information, pagiging hirap sa paggawa ng desisyon, kawalan ng gana sa pagtatrabaho at mga karaniwang nag-enjoy na gawain. Ano naman ang mga emotional symptoms? Labis na pagkagalit at pagkalungkot, matinding pagkalungkot o depresyon, mood swings, madalas na pag-iyak, pagkakaroon ng suicidal thoughts, pagiging irritable at labis na reaksyon sa maliliit na bagay. Sa kabila ng mga ito, maaari pa ring malabanan ng stress para makaiwas sa mga sakit sa pag-iisip gaya ng depresyon at anxiety na ayon sa pag-aaral ay humahantong sa suicide kapag hindi naagapan. Sa Dok Alternatibo, makakatulong ang pagsunod sa seven days cleansing program at pag-attend ng Herbal and Natural Healing Seminar. Marami ka kasing matutunan dito. Hindi lamang sa pagkain, pati na rin sa emotional at physical aspects ng isang tao. Pakinggan natin ang testimonya ni Missus Juanita Visares kung saan natulungan ng mga services na ito dahil siya po ay may high blood at nagkaroon ng stress.
eh, Nay, welcome po. At uh, matapos ang mga ilang taon uh, na ikaw po ay nag-undergo ng seven days cleansing program at saka yung uh, natural vitamin C infusion na na-experience po. Kumusta na po?
At nung nag-cleansing na ako, mm, ang pakiramdam ko ay mag- magaling ng pakiramdam ko.
Hmm.
Dating gawain, ginagawa ko na.
Yes. At saka yung natural uh, vitamin C infusion, kumusta po ang experience mo?
Oo na.
Okay po. Nagbigay ng ano, lubos na kagalingan ko.
Yung vit- vitamin C.
Yung vitamin C. Mm.
Okay, kasi noon anong karamdaman mo noon?
Nag-high blood ako at saka stress, emotional stress.
Hmm. Emotional stress. At saka uh, masyado mabigat ang katawan.
Oo.
Yung
Mm, mabigat. Mm.
um, pag ikaw po ay ano, uh, hindi makalakad.
Katawan ko. Hindi ako makalakad na. Mm, hindi ako makalakad ng mag-isa.
Oh.
Oo. Ako si Juanita V. Picasalis.
Mm.
Edad seventy-six ngayon. Noon sa Punta Tilahi, Tandag ako nakatira. Ngayon sa Munong na dahil may project ako doon.
Para sa inyong karagdagang katanungan, maaari kayong tumawag o mag-text sa ating text line zero nine four six nine six seven three two one one o di kaya ay bisitahin mismo ang Dok Alternatibo branches na malapit sa inyong lugar. Huwag kalimutan, click the notification bell at mag-subscribe sa YouTube channel para updated ka sa mga latest uploads namin. Ito si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.